Bilang isa sa limang haligi ng Islam, tinatawag na banal na buwan ng Ramadan ang mga tapat na mananampalataya ng Islam upang mapalapit kay Allah at hingin ang kanyang awa. Ang Ramadan ay sagradong panahon ng pag-aayuno, pagninilay at pagsamba ng lahat ng mga Muslim. Sa banal na buwan ng Ramadan din, isinasabuhay ang diwa ng pagkakaisa, pagbibigayan at pakikipagkapwa-tao. Ang O R G ng A R M M sa taimtim nitong pangingilin sa Ramadan ay naghandog ng regalo sa mga empleyado nito. Noong July four, twenty fourteen, nagtipon ang mga empleyado ng O R G sa Sharif Kabunsuan Cultural Complex sa O R G Compound upang tumanggap sa handog na Ramadan Gift mula kay A R M M Regional Governor Mujiv Hataman. Tinanggap ng bawat isa sa aabot na limang daang empleyado ng Office of the Regional Governor ang dalawamput limang kilong bigas at assorted grocery items. Masaya ang mga empleyadong tumanggap ng munting regalo mula kay R G Hataman. Ayon ni R G Hataman, hangad niya'y isang taimtim at makahulugang Ramadan para sa lahat. Dagdag niya pa, naway ang ating kabutihang loob at pagiging matuwid na Muslim ay ating panghawakan kahit matapos na ang Ramadan. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheila May Piang de la Cruz para sa The Working A R M M Government.